Maligayang buwan ng Mayo at pasok tayo sa buwan na ito. Ngayon po ay pista ng Engkanto at pag-uusapan natin ang mga engkanto. Ako ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama at nandito ulit tayo sa ating templo matapos ang ating pananatili o paghimpil sa bahay sa Altala sa Taguig. Ngayon, officially ay nandito na tayo sa ating mahal na templo. Ngayon ay araw ng May 1, 2025. So maraming kapistahan ang nagaganap sa atin ngayon. At kung mapapansin nyo, ngayon din ay pistang dagat sa La Union at pista ng bangus sa Dagupan. No? Mapapansin natin ang araw na ito ay kinikilala din ang araw ng paggawa o Labor Day. No? Ito ay isang government, parang civil celebration na paglaban sa karapatan ng mga pantao, lalo na sa pagpapahalaga sa ating mga manggagawa. At para sa ating mga mistiko, sa ating mga mangkukulam o sa mga magical being, ay ino-observe din natin ito bilang pista ng mga engkanto o sa mga weekend, ito ay yung Beltane na tinatawag. Sa atin dito sa Templong Anituhan ay kinikilala natin ang kahalagahan ng engkanto dahil kung walang engkanto, walang tao. So bakit nga ba mahalaga sa atin ang engkanto? No? So mga engkanto, ito ay mga kasama natin sa buhay. Sila rin ang kasama ng diwata nang likhain niya ang buong sanlibutan. Isipin ninyo kung sa Biblia ay nabanggit na rin nila na nabanggit din sa Biblia na ating likhain ang tao, no? Kung iisa ang Diyos, sino ang kausap niya na pagtukoy na atin? Dahil kasi alam naman natin na pag atin, ibig sabihin hindi lang ikaw ang nagsasalita, kundi meron pang iba, no? Either dalawa o tatlo o marami. So, ang ating Panginoon, ang ating Panginoong Maykapal ay may kasama, may katulong sa paglikha ng mundo. Isipin mo na lang kung ikaw ay nalikha, di ba? Tulad ng ating nabanggit, God takes time in creating us. Kung bakit 7 days, no? Talagang plinano niyang maigi ang paglikha ng mundo para maging perfect para sa atin. So, God created us through the elements. Yung elements na yan, yan yung tinatawag na engkanto. Kasi ang salitang engkanto pala, mga kalahi, ito ay banyagang salita. Ito ay hiniram natin sa mga Kastila na sumakop sa atin at sila ang nagtawag na engkanto. So mga engkanto, ito'y pumapatungkol sa mga nilalang na hindi nakikita.
Either lamang dagat o laman lupa. Kaya nga may mga laman lupa, no? Pero technically, sa ating pag-aaral, ang engkanto, ito yung mga magical beings or yung mga magical creatures na hindi masyadong nakikita o hindi masyadong obvious sa ating paningin, at it requires isang special skills, yung bukas ang iyong third eye para makita mo sila. Pero para sa atin sa Hilot Academy of Binabaylan at sa Luntiang Aghama, ay hindi mo kailangan na magkaroon ng third eye dahil lahat naman tayo ay bukas ang ating mga mata. No, hindi lang natin nauunawaan kung ano-ano yung mga terminong ito. Ang engkanto, ito yung mga nilalang na binubuo ng, o maaring mga nilalang. Sila ay mga nilalang, hindi maari. Sila ang mga nilalang. Ito ang mga nilalang na binubuo ng lupa, na isang nilalang yan, lupa, hangin, apoy, at tubig. So may apat na elemento na may apat na uri ng engkanto. Engkanto ng lupa, engkanto ng hangin, engkanto ng tubig, engkanto ng apoy, at engkanto ng hangin. Ayun nga, apat, diba? Sinasabi natin apat sila. So itong mga engkantong ito ay may mahalagang tungkulin na ginagampanan sa ating mundo. Hindi sila kaaway. Kasama natin sila upang umiral dito sa mundo, upang ang mundo tayong lahat ay umiral, mag-exist. They have a special function. Hindi sila tagagulo, no? Hindi sila tagagulo. Meron lang silang trabaho na ginagampanan na inatas ng Panginoong Maykapal, no? So, sila rin ay bahagi natin. Kumbaga, sila yung main ingredients na nilikom ng Panginoong Maykapal upang likhain tayo bilang tao. Kasi tayo bilang tao, tayo ay isang uri din ng engkanto na 5 in 1. Ika nga, dahil kasi tayo mga tao, mahilig ng 3 in 1 coffee, 5 in 1, 10 in 1, etc. etc. Pero tayo, para mabuhay, para mag-exist, nilikha tayo ng Panginoong Maykapal gamit ang mga engkantong ito. Kaya meron tayong katawan, ito ang sumisimbolo, or ang katawan natin, yung structure natin, ay binubuo ng engkanto ng lupa. The reason why we breathe at we speak at naririnig niyo ako is because of the engkanto ng hangin, no? The reason why na meron din tayong kulay, no? Hindi tayo maputla, kayumanggi tayo at na-appreciate natin ang kulay dito sa buong mundo is because of the engkanto of fire. Kaya tayo naman may dugo, no? Dumadaloy sa ating katawan at nagpapawis tayo at may mga laway-laway tayo at mga hormones, no? Ito ay gawa ng engkanto ng tubig. So bilang isang manggagamot ay sinusuri natin ito kung balanse po ba sa ating katawan ang mga engkantong ito. At doon din natin nakikita, kaya natin yung mga traditional natin mga manggagamot, no?
O naiengkanto ka. Tinitingnan nila kung ano ang sumusobra o kumukulang sa mga elemento ng iyong katawan. Kaya nila nasusuri na ito ay ikaw ay nadwende, ikaw ay natikbalang, ikaw ay na sirena or whatever, no? So, depende yun sa elemento na tinataglay ng iyong katawan. So, tayo bilang manggagamot, ay kailangan natin balansehin, gawing patas ito para tayo yung mabuhay. Dahil kasi hindi pwede, no? Hindi pwedeng maging sobra-sobra, hindi rin pwedeng maging kulang-kulang. Sa katutubong pananaw o sa mga description ng mga lokal, no? Pag sila'y nakakita ng engkanto, eh lagi nilang sinasabi na sila ay malatao. Malatao, <laughs> anong ibig sabihin? Parang mukhang tao, pero hindi naman mukhang tao. Meron din silang itsura na parang humanoid, ika nga, no? Humanoid beings na maaring kumpleto o maaring mas lamang ang ibang elemento kaysa sa pagiging tao. The reason why na tayo bilang tao ay complete being kasi balance lang po ang mga elemento natin. Eh samantalang ang mga nilalang na hindi nakikita, itong mga mythical creatures, no, ay maaring makita natin na parang mukhang tao, pero mukhang hayop din, no? Kaya half-half sila, half being sila na dahil hindi ganap ang kanilang ano. At sa mga ibang relihiyon, no, sa ibang mga sekta, lalo na sa ating mga kapatid na Muslim, itong mga engkanto na ito ay tinatawag na jinn. O kaya kung Christian terms naman, sila naman ay mga demonyo. Kaya working with engkanto is working with the demons. Na kung kayo ay Kristiyano, masama ito para sa inyo dahil kasi kinatatakutan nyo ang demonyo at iniisip nyo na kalaban ang diablo o ang demonyo at hindi sila kakampi ng simbahang Katoliko o simbahang Kristiyano, no? Pero sa atin, sa amin, hindi sila masama. They are just being like us. Tulad mo at tulad ko, sila ay nilalang ng Diyos na gampanin ang kanilang tungkulin. The reason why na nagiging masama ang tingin ninyo sa engkanto is gawa nga ng reaction ninyo towards their actions. Parang isipin na lang natin, pumasok kayo ng kagubatan at nakita nyo ang pugad ng mga kobra ng ahas. Ginalaw nyo ang kanilang bahay. Nanuklaw sila at tinuklaw ka, may kamandag, namatay ka. Iisipin mo na sila ay masama. Gayun din naman, pag meron kang nakitang yung beehive, no? Bahay ng putakti. Pag inyong ginalaw to, pinagtutuklaw kayo or anong tawag doon? They bite you, di ko alam tawag, ano ba sa Tagalog nun? Basta they bite yung bubuyog o yung putakti, ay pinutakti kayo, kinagat-kagat kayo, namaga ang katawan ninyo, iisipin nyo, masama ang putakti.
Yung bubuyog na yon at bibigyan natin sila ng masamang impression na nakakapanakit. Kaya nagiging kalaban niyo sila dahil sa epekto ng gawa ninyo rin. Gawa din natin. To be honest, tingnan natin yung gawain ng putakti, ng bubuyog. They are very important in our environment, no? Kung walang putakti, walang bubuyog, walang honey, walang pulot, di ba? Pukyutan. So, ibig sabihin nun, if we allow them to coexist with us, na magtrabaho sila sa kanilang gawain at tayo bilang tao, gawin natin ang buhay natin bilang tao, no? Huwag tayong makialam sa gawain ng iba. Dahil kasi pag nakailam tayo, tapos isipin natin, gumanti sila, we brand them as masama. Binabrand na natin silang demonyo kasi hindi sila umaayon sa kagustuhan natin. Kaya nga mga kalahi, sinasabi ko sa inyo, ang mga engkanto, ang mga demonyo, hindi yan masama. They are just being like us. Sila din ay nilalang na tulad natin na umiiral sa mundong ito na ginagampanan ang kanilang tungkulin upang maging patas, magkaroon ng kaayusan at kapayapaan ang ating sanlibutan. Huwag tayong masyadong pakialamero sa iba. No? Kaya minsan, tinatawag natin sa kanila na pag sila ay nakagawa ng masama, ay sila ay mga maligno. So yan, dalawang uri, no? Maligno, sila yung mga masasama na nagkakapinsala, nakakapinsala sa atin, no? Pero pag sinasabi naman natin impakto, ito yung mga engkanto na may magandang kabutihan na naidudulot sa atin. So, sa aral natin ngayon, ang engkanto ay mahalaga dahil lahat sila naman ay impakto sa atin. May impact na maganda, mabuti sa atin. They all serve as good. Or not only us, but the whole universe, no? The whole planet. Pero pagka sila ay nakapanakit, they are maligno, no? Sila yung nakakapaminsala. Pero alamin natin mga kalahi na lahat sila, hindi sila impakto, hindi sila maligno, they are just mere being na tulad natin. Sila ay mga kaibigan. Kaya ang mga ninuno natin, sila yung mga nilalang na hindi nakikita o mga kaibigan ang tawag. No? We don't brand them as names. We don't give them names. No? Yung mga modern people na lang nagbibigay ng mga pangalan. Naalala ko, magtabi-tabi po tayo, no? Apo. Tinatawag natin, may paggalang tayo sa kanila kasi hindi natin sila nakikita. Although, kahit nakikita man natin sila, kung meron mang dumaan na kakaiba, let us pay respect. Kasi tayo, ang nagiging ugali natin sa kapwa natin, pag iba sa pananaw natin, iba sa paninindigan natin, iba sa itsura natin, binibigyan na natin sila ng brand na sila ay masama.
Diba? Sino ngayon ang mas masama? Kung kakaiba sila at hindi gusto mo naririnig sa kanila, sinasabi mo sa demonyo. Lalo na yung sinasabi ko sa inyo siguro ngayon, na sinasabi ko ang mga demonyo ay hindi masama. So ako, kakampi ako ng demonyo na ngayon sa inyong kaisipan. But then, we are here to exist. Hindi nyo pag-aari ang sanlibutang ito. Pag-aari ito ng Panginoong Maykapal at lahat tayong may buhay ay binigyan niya ng karapatan sa sanlibutang ito. At dahil may karapatan tayo, hindi natin ito pag-aari, ay dapat ingatan natin pare-pareho. Sama-sama natin ingatan ang sanlibutan ito. Irespeto natin ang lahat ng may hininga, lahat ng nabubuhay, gumagalaw man o hindi gumagalaw, dalawa man ang paa, apat na paa, gumagapang, lahat po. Irespeto natin sila, igalang natin sila, dahil lahat sila ay nilalang ng Panginoong Maykapal at lahat ng mga ito ay ating mga kapatid. Tandaan mo, ang mga engkanto ay naunang nilalang kaysa sa atin. Sila yung ating mga elders, sila yung ating mga babaylan, sila yung ating dapat igalang. Igalang na hindi sasambahin, igalang kundi ingatan din, no? Kasi kung ginagalang mo ang tao, iingatan mo ang iyong sarili na huwag gumawa ng masama, na hindi mo sila masaktan. Irerespeto mo sila, paglilingkuran natin sila, dahil sila naman din ay naglilingkod sa atin. Parang katulad kung paano natin itrato ang ating mga magulang. Iyan na, malapit na kasi ang Mother's Day at pag-uusapan din naman natin sa susunod o bukas kung paano natin respetuhin ang ating mga elderly at nakakatanda. So muli, ito ang Apo Adman ng Templong Anito ng Luntiang Aghama, nagsasabing, mayari na, pag-asatin, paalam.